Hello mga idol, mga guys, mga mga pare koy vlog at saka mga kachibog. Ah, tip ko lang. Ah, huwag kayong matakot sa kagat ng pusa. Mm. Kasi alam niyo bakit? Kasi matatakot kayo sa kalmot ng pusa. Kasi yung kalmot, nandun po yung rabies or kamandag ng pusa. Pa- pag nakagat kayo, walang problema yon. Konting linis lang, konting sabon, or mm, pero pag kalmot, doon kayo matatakot. O mayroong posibilidad na mamamaga yung kalmot, pa-check up nyo na, pagamot nyo na. Kasi yung kamandag nasa koko ng pusa. Oh. Tingnan nyo yung pusa na mayroong kaaway na ano ahas, di ba kalmot? O, hindi naman kagat yun ah, kalmot lang ah. Patay agad yung ahas. Kaya, pag kalmot, magwo-worry na kayo. Pero pag kagat, huwag kayo mag-worry. Subok na namin yan. Nakailang kagat na ako. Iyan, hanggang ngayon buhay pa ako. Pugi pa. Kaya bye-bye.